May isang munting baryo na halos mapuno ng alikabok ng panahon. Ang kanilang pista, na dati pinakamagiting at pinakamasayang pagdiriwang sa buong probinsya, ay biglang naging walang saysay, tulad ng isang bulaklak na namatay bago pa man sumibol. Ngunit may isang lihim na hindi sinasabi ng mga matatanda. Ang huling araw ng pista noon ay nagtapos sa isang pangyayaring hindi nila kayang kalimutan. Sa tuwing ang mga tao ay nag-uusap tungkol sa nakaraan, tila may kakaibang takot na sumisilip sa kanilang mga mata. Ano ba talaga ang nangyari? Noong mga unang taon, ang pista ng baryo ay parang simbolo ng kanilang pagkakaisa. May musika, sayawan, at masasarap na pagkain. Pero isang gabi, habang lahat ay nagdadamayan sa gitna ng sigla, biglang may putok na marinig mula sa dulo ng plaza. Nang tingnan nila, nakita nilang si Mang Nestor, ang pinakamasayahin sa kanila, ay nahihimatay sa lupa, may dugong umaagos sa kanyang dibdib. Hindi malaman kung sino ang may sala o bakit nangyari ito, ang buong komunidad ay naghiwa-hiwalay. Nawala ang sigla ng pista at nawala rin ang pag-asa. Ngayon, pagkatapos ng mahigit sampung taon, ang anak ni Mang Nestor, si Rosa, ay bumalik sa baryo upang ipagpatuloy ang alaala ng kanyang ama. Gusto niyang ibalik ang pista, hindi lang bilang pag-alala, kundi para makamtan muli ang pagkakaisa ng kanilang lugar. Pero kapag tinanong mo ang mga matatanda, parang may lungkot at takot na sumisilip sa kanilang mga sulyap. Ano ba talaga ang kanilang iniingatan? Habang inihahanda nila ang pista, isa-isa nilang natuklasan ang katotohanan. Si Mang Nestor pala ay hindi biktima ng krimen, kundi ng isang aksidente na dulot ng sobrang pagkainom ng alak ng ilang miyembro ng komunidad. Natakot silang ipagtapat ito, kaya't ipinagkait nila ang kanilang sarili sa kasiyahan ng pista. Ang kwento ng baryo ay nagpapaalala sa atin na ang takot at pagtatago ng katotohanan ay maaaring magdulot ng pagkawala ng pag-asa at pagkakaisa. Kailangan nating harapin ang mga kamalian natin, kahit gaano pa kadilim, upang makamit muli ang liwanag. Kapag hinayaan natin ang mga sugat na hindi nagagamot, patuloy na sisirain nila ang ating kinabukasan. Ang katotohanan, kahit napakasakit, ay dapat iparating para sa tunay na pagbabago. Ikaw, bilang bahagi ng isang komunidad, ano ang iyong ginagawa kapag may problema? Comment and subscribe.